Arestado na kang kapulisan kan Naga City Police Office ang sarong person under police custody o P U P C matapos na makadulag man pig-oobserbahan sa Bicol Medical Center sa Naga City, pasado alauna nin hapon kan Disyembre twenty-five. Sa impormasyon, nagpurbar ang sospek na kitilon ang sadiring buhay sa paagi kan pag-inom ning cleaning solution. Pasado alas tres singkwenta nin hapon kan nakaaging Domingo, Disyembre twenty-four. Huli kaini, tulos na ipigdalagan sa ospital ang sospek na kinuama na oportunidad kan sospek ngani makatakas. Binisto ang sospek na si Lorenzo Purisima Ipunsalan, sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon, ang spokesperson kan Naga City Police Office. Nagpaaram ang sospek na mabanyo, mantang naghahalat sa luwas ang kapulisan. Pigraraot naman palang kan sospek ang bintana kan banyo, rason ngani ini an makadulag.
Bes da na binibisita ini kan pamilya, kan ina, tapos kan girlfriend kay ini, ah, naghahagulhol da ini, nagsasabi da ang kaipuhan niya da ang makaluwas, ah, kung di siya da makakaluwas, maray pa niya mag-suicide na lang niya ako, araw pa yan. Mm-hmm. Until kan twenty-four na hapon, kan magbisita giraray ining ina, kaini, tapos ang girlfriend, ah, pero may nahiling duman sa luwas kan kulungan na cleaning solution, na yaon nakabugtak sa sa mineral water bottle, ano, plastic bottle. Pinaabot ang kay managuna siguro sa girlfriend na akala tubig, pinaabot na kay ning suspect duman sa girlfriend. Pag kan inabot na ini, dali-daling ah, naglaog sa C R, pagluwas na makulugo nagsusuka na, makulugo na sa tulak, ah, nag nag uh, na sa kulog.
Pasado alas otso kwarenta y singko nin banggi kan Disyembre twenty-five, kan maarestar ang sospek na nagtago sa saindang lugar sa Barangay Liboton kan nasambit na syudad. Sa impormasyon, ipigsurrender ang sospek sa barangay kang mismo mga kapamilya kaini.
Ang sa tuya pong tiglalauman, because sa ginibo niyang pagdulag, although suspect pa lang siya, dahil pa siya convicted, baka lamang sa appreciation ng korte, ano, pag naitaas na sa korte ang kaso niya, sa maaraman sa nangyari, eh, siyempre, eh, gigibuhan ng report yan, uh, mahiling kang korte, sa appreciation kang korte, baka magkaigwa lamang nin aggravating circumstance na dahil na talaga siya paluwason, ano, dahil na siya pwedeng maka-avail sakali nin plea bargaining agreement o ano pa man na proseso legal para siya makaluwas.
Marurumduman si Purisima ang pigtutukdong sospek sa Roselle Bandojo rape slay case sa Naga City. Alagad napawarang sala kang piskalya huli sa kakulangan ng ebidensya. Alagad liwat na nakulong huli sa pagtutulak ng ilegal na droga kan nakaaging Disyembre katorse. Sa ngunyan, pigaadalan pa kang otoridad kung papanimbago ng personahes kan Naga City Police Station three sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.